Presyo. Kabuhayan. Pagsasaka.
Hello, Pagkain! Hello, Pagkain!
Rekta, Agenda ng Masa.
Hello Pagkain! Hello Pilipinas! At Partner Yuel, absent si Partner Elaine.
Yes. <laughs> Partner Elaine, oo, at medyo nagpapalamig muna ang ating
Oo.
partner na si Elaine Apit ngayon. Pero hello ulit, Senator Kiko. Hello sa ating mga tagapakinig at welcome po sa segment na Hello Pagkain. Siyempre kasama pa rin si Senator Kiko Pangilinan at ready na ba inyong tamang-tama?
Right.
Naghahanda na ng panghapunan.
Yes, kasunod kong itatanong nga eh, yun na nga, kung luto na ang sinaing, ano ang ulam?
Ayun. <laughs> Yan ang tanong natin, ano ang masarap na pagkain ngayong panahon ng tagulan?
<laughs>
Pero ang pag-uusapan ho natin ngayon ay ang issue ng bigas. At hinding-hindi natin to makakalimutan, Sen Kiko.
Ang walang patid at walang katapusang pagtaas ng presyo ng bigas dahil napakahalaga.
Totoo.
Rice is life, ika nga.
Lalo sa ating mga Pilipino, Sen.
Hindi lang sa main course, pati merienda, pati dessert, di ba?
Lahat.
Pag kumain, di ba yung puto, <laughs> di ba?
<laughs> May kanin.
Yung kakanin.
Kakanin, mga kakanin.
<laughs> Oh, di ba? Talagang before, during, and after, laging may kanin <laughs> yan.
May kanin, oh. At bukod sa kilay is life, rice is life. Ang motto nating mga Pinoy, kaya tayo nakasubaybay sa humabang teleserye na 29 pesos per kilo na bigas na target ng ating gobyerno para sa ating mga kababayan.
Tama yan. At pagpresyo ng bigas ang pinag-uusapan, naalala ko. Kung naalala mo, Yuel, maikwento ko lang. Nung ako'y Food Security Secretary noong 2015 at 2014, at NFA Chairman of the Board ako noon, naku, hindi ako makatulog tuwing tumataas ang presyo ng bigas.
Talagang tutok kayo doon, Sen.
Ay, hindi na nga ako makakain ng husto ng kanin kasi pagka tinitingnan ko yung kanin, iniisip ko tumataas ang <laughs> presyo.
Yung problema. <laughs> Oo.
At hindi ko talaga maisip sa bawat pagtaas kasi ng presyo ng bigas, ang katumbas niyan ay gutom sa milyon nating mga kababayan kung kakain sila ng dalawa o tatlo o hindi na makakakain ng ilang beses sa isang araw.
Lalo ho tayong mga Pinoy, limang beses nga, parang medyo swerte na, lalo kung hindi gaanong malaki yung kinikita ng isang pamilya.
Exactly. Kaya nga sabi nila, dinadaan na lang sa kanin kasi mabigat sa tiyan eh.
Mm.
'Di ba?
Mm.
So karampot na lang na ulam, it's not healthy, 'di ba? Hindi siya balanced diet.
Oo. Mm.
Pero eh, anong magagawa natin? Tapos ganun na nga ang sitwasyon, tapos magmamahal pa.
Mm.
Kaya iba, iba ang tama talaga.
Pagsipmot. Totoo, totoo, Sen. At kaya naman pala balita ko noong food security po kayo, eh pinakamababa. Wow, ang rice inflation.
Tama yan, according to PSA at NEDA, noong 2015 June, one year after tayo ay umupo, kasi umupo tayo ng 2014 na May.
Mm. Mm. Mm.
Pinakamababa in 15 years ang ating rice inflation at overall inflation.
Wow. Kaya palang maabot yung ganon, Sen.
Ang bigas kasi ang isa sa pinaka nagpapataas ng presyo, nagpapataas ng inflation.
Mm. Malaki, malaking factor.
Pag na-manage mo yung rice supply, hindi na maapektuhan masyado ang inflation nationwide.
Mm.
Kaya yon, nung na-manage natin ng isang taon, hinabol natin yung mga hoarders, bumili tayo ng murang bigas bilang gobyerno, hindi overpriced, hindi tayo pumayag sa tongpats after one year.
Mm.
Mula 15% rice inflation, naging 0.8%, 0.8%.
Ano bang...
At ang overall na pagtaas ng presyo ng mga bilihin ay pinakamababa mula pa nung 2001.
Mm. Wow.
So,
Baka pwede namang konting share dyan. <laughs> Baka pwede natin i-detalye yung sekreto niyan, Sen Kiko.
<laughs> tatanungin natin sa ating guest, ano ba ang dapat gawin dahil sila ang bantay bigas, ika nga. Pero talagang ano siya, law enforcement, good governance, hindi na pwede yung tongpats-tongpats, di ba?
Mm. Mm.
Yung ayusin itong sistema.
Ayusin. Mm.
Ayun, ganun.
Kaugnay nga niyan na Sen Kiko, eh, napapag-usapan natin ito hong naging hakbang ng NEDA na pagtapya sa taripa sa imported na bigas na mula po 35% ay ibinaba ng NEDA sa 15% ang taripa po sa mga imported rice hanggang 2028, at ang sinasabi ay para maibsan ang pagtataas ng presyo ng bigas sa merkado. Dahil kapag nabawasan daw itong paliwanag, ang taripang ipinataw sa mga pag-aangkat ng bigas eh maasahang ibababa na rin ng mga importer ang presyo ng bigas.
<laughs> Maibababa yung taripa. Ngayon, kung susunod yung mga importer, yun ang it remains to be seen.
Importer.
Dahil ang naging karanasan na rin natin, itong mga nakaraan, nung ibinaba halimbawa ang taripa sa karneng baboy.
Mm. Mm.
Aba, eh, bumababa ang presyo ng baboy.
Eh, hindi. Kung meron man, eh, hindi naman nararamdaman.
Ano pa rin?
No? Andun pa rin yung limpak-limpak na patong ng mga trader. In-import ng mura, bawas taripa, pero hindi nababantayan, kaya kung saan-saan, eh, patong pa rin ng maayos. Sinasabi nila 7 pesos ang bagsak.
Ang pwedeng bumagsak.
Oo, pagka binaba ang taripa dahil from 35 eh. Sa mga nakikinig, yung taripa kasi yan, pag nag-import ka, 35% ang babayaran mong buwis doon sa presyo ng pagbili mo.
Buwis.
So dagdag 35%. So para hindi tumaas ang presyo, sabi nila, bawasan natin yung taripa, 15 na lang, tanggalan natin ng 20%. Para yung mga bumili ng imported na bigas na mga trader, ibebenta ng mas mura.
Kung susunod ang <laughs> sana all.
I wish. Sana all. <laughs> Sana.
At kaugnay niya, Sen Kiko, eh, unahin na natin, pakinggan na natin direkta mismo ang hingin natin ang opinion at nasa linya na po si Miss Cathy Estavillo, ang tagapagsalita po ng Bantay Bigas.
Yes.
Magandang gabi po, Miss Cathy. Si Yuel Reyes po ito, kasama si Senator Kiko Pangilinan.
Oo. Magandang magandang gabi din sa inyo, Sir Reyes, Yuel Reyes, at siyempre kay Senator Kiko Pangilinan. Magandang gabi sa lahat ng nakikinig dito sa inyong radio program, Hello Pagkain, dito sa DZRH.
Yes, Cathy.
Yes.
Direkta na tayo. Rekta na, ika nga. So, kayo ay tumututol dito sa pagbabawas ng taripa para bumaba ang presyo ng bigas. Eh, alam ko naman, hindi naman kayo tutol sa pagbaba ng presyo ng bigas. Baka pwedeng ipaliwanag ano ang dahilan sa pagtutol ninyo at ito ba ay talagang makakaresolba ng pagbaba ng presyo ng bigas sa palagay ninyo?
Oo, maraming salamat, Senator Kiko, sa pag-imbita niyo sa amin para sa malawak na bilang ng mga magsasaka at siyempre sa Alyansang Bantay Bigas. Talagang tumututol kami dito sa panawagan ng National Economic Development Authority sa pangunguna ni Secretary Arsenio Balisacan, no, na gawin 15 pesos, 15% na lang yung buwis ng mga taripa ng pumapasok na bigas dito sa ating bansa.
Taripa.
Hindi lang ito una, pangalawa na ito, maalala natin last year nung nanawagan din si Secretary Diokno ng Department of Finance na gawin zero tariff yung papasok na taripa ng imported na bigas. At ito ay sinalubong ng malawak na diskontento, malawak na kampanya ng mga rice stakeholders dahil alam naman natin na itong pagbaba ng taripa ay magre-resulta yan ng displacement sa ating mga magsasaka Dahil inaagawan ng imported talaga yung palengke para sa ating locally produced na bigas. At gaya ng nabanggit ko, itong palaging solusyon ng gobyerno yung pagbaba ng taripa, pag-extend ng taripa, yung pagsasabatas ng RA 11203 o Rice Liberalization Law noong 2019, kung saan pangako dito na maging 25 pesos per kilo yung bigas. At kaagad-agad itong naisabatas dahil doon sa mga pangako niya. So nalinlang talaga yung ating malawak na bilang ng ating mga consumers at higit lalo ng ating mga magsasaka dahil ito, 5 years of implementation ay hindi bumaba sa 25 pesos per kilo yung bigas. Bagkus ay naranasan natin sa nakaraang 15 years yung pinakamataas na presyo ng bigas. At gaya ng nabanggit nyo kanina, ito yung driving pag-driven ng presyo ng bigas, yung napakataas na monthly inflation na pagtaas ng presyo ng bigas at syempre yung monthly inflation ng ating ekonomiya. At ganun din, Senator Kiko, na ilang beses na nagbaba ng taripa.
Yes.
Yung maalala natin nung naglabas si President Duterte nung Executive Order number 35 para ibaba yung taripa ng bigas mula sa most favored nation na wala sa ASEAN at hindi bumaba. Nag-in-extend din ni BBM yung Executive Order number 50, hindi pa rin bumaba. So bakit palagi ito <laughs> yung solusyon ng gobyerno at kitang-kita na natin yung naging epekto ng pagiging palaasa ng gobyerno sa pangangailangan natin sa pagkain, lalong-lalo na sa bigas, sa pag-i-import. So kung yung gaya ng binabanggit namin, hindi solusyon para maibaba yung taripa, para maibaba yung presyo ng bigas. Yung binabanggit nila na
Tsaka dagdag siguro dyan, Cathy, dagdag dyan, pag binaba mo yung taripa, mababawasan yung pondo na dapat mapupunta rin sa mga magsasaka. Dahil yung taripa na yon na makokolekta, yun ang dapat ibigay para masuportahan yung mechanization at
ito yung
Yun ang layon.
iba pa.
Yun ang.
Oo, yun ang layon. So binawasan mo pa.
malaking foregone revenue <laughs> ang mawawala sa gobyerno kung saan ito yung ipinangako niya nga na babalik sa mga magsasaka through yung RCEF o yung Rice Competitive Enhancement Fund.
Yes.
Pero Senator Pangilinan, maalala natin itong mga pangako ng RCEF, itong pangako ng RA 11203 na magiging competitive ang ating mga magsasaka, mapapabuti nito ang magiging competitive at mapapaunlad nito ang industriya natin sa agrikultura through yung mechanizations na mula sa RCEF.
Yeah.
Pero Senator Kiko, 5 years, anong nangyari sa atin? Number 1 rice net importer, 3 consecutive years na number 1 rice net importer ang bansa.
Tsaka ang tanong natin, dumagdag na ba kita ng magsasaka sa loob ng 5 taon o hindi? Kasi yun ang Yun ang magiging dahilan kung naging epektibo ba itong rice tariffication dahil 'di ba gaganda, magiging mas productive, mas maganda ang buhay at kalidad ng buhay at kita ng mga magsasaka natin.
Mm.
Dapat yun ang tinitingnan eh.
Oo,
Kasi siguro sabi nga nila yung trabahong tamad ba?
<laughs>
Yung kasi mataas ang presyo ng bigas kaya ibaba na lang ang presyo ng taripa para bumaba ang presyo.
tama.
Pero in the long run, hindi rin sustainable dahil kung hanggat hindi mo sinusuportahan yung productivity ng mga magsasaka, eh kulang lagi ang supply.
Mm. At dehado lalo talaga magsasaka natin.
Exactly. At hindi na magtatanim yan, ibebenta na lang sa
Tama ka, Senator.
Mm.
mga developer, real estate developer yung lupa
Lupa.
Developer.
dahil wala nang kinikita.
Land use conversion.
Mako-convert sa industrial. Mm.
So,
Alright.
Tama yung sinabi niyo, Senator Kiko. Grabe ang land use conversion na kahit prime agricultural lands natin dito sa Laguna, kahit irrigated rice land, nako-convert into other uses. So yung pagliit ng natatamnan natin ng pagkain, tapos idagdag mo pa yung pagbaha ng imported na bigas na hindi kaya talagang displacement sa ating mga magsasaka. And at the same time, yung hindi naman talaga bumaba dahil dictated ng importer, mga miller, mga trader, yung presyo ng bigas sa palengke dahil dun sa pagtanggal ng mga regulatory power ng gobyerno para sa subsidy niya sa ating mga mamamayan, lalong-lalo na ng mga consumers.
Alam ko na. So, Cathy, sabi nila 7 pesos daw ang bababa sa presyo ng bigas pagka binaba ang taripa.
Ibinaba.
Ay, ikaw ba'y naniniwala rito?
Hindi na rin tayo naniniwala dyan. Ilang beses na silang nangako, like yung 20 pesos per kilo, yung 25 pesos per kilo sa Kadiwa, yung 29 pesos sa Kadiwa,
Yeah. 25 pesos. Oo. Pati yung karneng baboy, naalala mo yung karneng baboy para mas mura?
karneng baboy, karneng manok.
Bababa. Eh hanggang ngayon mataas pa rin. So talagang well, ako sana,
Hindi effective. Mm.
Oo.
pero pagka hindi ito nangyari, alam na natin ano talaga ang solusyon. Dapat talaga isuportahan ng magsasaka.
Actually, Senator Kiko, itong mga sagot ng gobyerno sa napakalaking problema natin sa kasiguruduhan sa pagkain, sa lumalawak na kagutuman, at yung patuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin ay pag-i-import. At nakita na natin yung mga palliative measures lang yan. Bakit hindi siya gumawa ng long-term solution na palakasin yung ating lokal na produksyon sa pamamagitan ng pag-ensure ng mga post-harvest facilities, irrigation. Senator Kiko, 4.8 million ang natatamnan natin ng palay.
Sabi nga nila, kumbaga dati, 'di ba? It's the economy stupid. Sabi nung kampanya nung Clinton, 'di ba?
Mm.
Ngayon dapat it's farmer and fisher folk empowerment.
Yun. Yun ang unahin.
'Di ba?
Oo, tama.
Okay, maraming salamat, Cathy. Maraming salamat.
Napaka malalim na usapin na to, Sen Kiko, pero kapos lang tayo sa oras.
Oo. Tama.
Pero maraming salamat po, Miss Cathy, sa pagsama sa amin.
Maraming salamat, Cathy, at sa uulitin. Thank you. Ingat kayo.
Maraming salamat din kay Senator Kiko at dito sa inyong programa. Nagpapasalamat kami at ang pangunahing tinututukan ng programa nyo ay siyempre sa usapin ng pagkain ng mamamayang Pilipino. At
Salamat.
Salamat po.
siyempre sa issue ng mga magsasaka, sana magkaroon ng senator ng ilalagay sa gobyerno na talagang kakalinga doon sa mga iba't ibang issue ng mga magsasaka at magiging pangunahing programa niya ay yung kasiguraduhan natin sa pagkain.
Thank you. Salamat, Cathy. Thank you very much. Talaga naman. Ayan.
Ang sarap, Sen Kiko, ang sarap pag-usapan kapag ang sarap pakinggan ng walang Pilipinong nagugutom.
Walang Pilipinong nagugutom, masarap at abot kamay ang pagkain. At pag ikaw, pag mura ang pagkain, yung kinikita mo, yung pagod mo sa pagtatrabaho ay sulit.
Kaya naman, eh, hello pagkain lang palagi. At
Yan. Talaga naman. Lahat tayo, di ba? Gusto yan?
totoo.
Goodbye gutom.
Goodbye gutom. At ang ating pong oras, alas 6:42, susunod po sa ating No Joke kay Chel Diokno, eh, usapang Absolute Divorce Bill naman.
Yan. Ayan. Mga ka-RH, magbabalik po ang Rekta Agenda ng Masa.
Rekta ang agenda ng masa.
Champion Super.